Trapulapo, baging sula, ikadiro so, Saus, hainamu no mga pasirong inai Mahunas na, dali-dali na kamu Oyo tau, up Bukanan bos, bukanan Bos, bos, bali na Diretso, diretso, diretso ano, nasi rin, pa, no? Anay, nasi tanah, rindam lamang ini mapano Magalat kasa nang anay Alat-alat-alat, untau-tau alata, alata, to, may sina may sinau kita Intan na puas, sinarabat na naman Ano rin yung diferensya kayo na eh? Kaso -dig pa pag magiging tayo Bata na iidali man kita. Huwag talat ka nga ni Muna. Sibutong ka na na, Ma'am. Kuwi! Mahalit pa Baka, I can wait forever, eh na eh. Dahil, Ma'am. Ah, oh, mapulang daga! Mara na! Mara na! Mara na! Tira rin tulay! Abay na bol na maul. Pasok! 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 Marahin man rin yung mga lain ay maalip ay nagday day na <laughs> magalat-alat ka muna nga niyo. nata kung ika lamang arkilahon mo ini pwede kung ay maman ni arkilahon lugi baga kang krudo mahalo na nata gura nung arkila ka ini na kita siya yung gamababa <laughs> Dik sa sasakyan mo. nata sin marag kumaba ba. Ayo manangan. Mababa ka manangan. na dagat. Ang apot mo sa pa. 40 ba 40. Larga na kita. 40 pabaon man iyan, 40 pesos. 40 mil! Dublado! Oo, <laughs> oh, dublado yan, 40 mil! Ano, malaman na, malaman na ka? Alat-alat na Alata -alata muna kay Bang Pasayro, Sabay ko ang kayang 40 ang iyan. Tapos ko na. kuna. Uh. Ano, ano? Ano, kaya ka laban susi ka, oh? Kalaba pa sa 1,000,000 laba. Ah, oh, marina, marina, dahi ma ka masana mar kila, ha, magkala talat ka, nasa na mag-wait, wait ka lang diyan. Baka nga na, I wait for neighbor in eh. Jesus Maria Josep, steady sa na nga na eh. Ah, marina, marina, marina! Boss, boss, boss! Last 10 minutes! Paano ba na? 10 minutes? Kailangan yung nunong nag-aam- oras na lang digdig halat. lahat. Permina hala. sana ikang 10 minutes. Ano naman siya na iniyo? Mag-alat-alat ka na eh. ano? Mano, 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 mano! Sarang uras na nila, magka may kabang adigde. Huwag ka mag halat, bumaba ka na! Eh, inda! Tama-tama na daw ako! Ang oh, oh! Adigde na sila'y kumagi! Ay, mga! Lumarga man, bagahan! Maris! Ano na Yes. <laughs> oh! Ay hindi mabaklay na sa Nike globe na mo forever iconic forever. Oh, no, hindi nga nat. Iconic forever talaga 'yan ng mo wala man diyan ang dot sa na